What's up guys? So medyo na-delay yung ano, mga video natin kasi medyo busy. Papakita ko sa inyo yung ginawa namin dito sa ground floor. Uh, kasi dumaan dito yung papa ko, yung father ko. And nilagay na niya yung mga ilaw na nakatambak dyan sa taas. Pero hindi pa siya final. Ang maganda lang, nakakabit niya yung mga fixtures. Pakita ko siya. Yan. So ito yung ilaw namin sa bar. Ayan. Pero yung wire niya, ayun pa, nakalawin. Baka pinturahan namin siya ng white pag nadikit siya. Tapos dito yung sa dining. Ayan. Sala. Ayan. And, ayan. So mapapansin nyo, naka-masking tape siya. Kasi ginamitan siya ng parang pandikit eh. Ayan. So tinatanggal ko siya ngayon. Natanggal ko na yung nandito. Saka natanggal ko na yung nandito. So ito na lang. Nakababad pa siya sa tubig. Kasi kapag di ko siya binabad, mababasa yung, ay, masisira ko yung pintura. Itutuloy ko lang yung pagtatanggal ng masking tape. Pero ito siya. Ayan. Ano ba itsura niya sa labas? Tingnan natin. Ayan. Ayan siya sa labas. Mag-set up tayo, tapos panoorin niyo ako na tanggalin yung mga natitirang tape. So, kung mapapansin nyo, hindi siya masyado pang perfect kasi to. Yung nail, nail glue, uh, iba yung kulay niya, saka hindi ko nabasa yung ibang mga tape, eh, kahit pa sana sumama pa rin yung pintura. Plano namin dito, pipinturahan na namin to ng white. Ay, bago pala tatakpan muna namin yung mga butas sa hexagon. Tapos, etong Lalagyan ng bumbilya yan. Isasara namin yan. Tapos pipinturahan na yan lahat ng puti. Yun yung initial plan namin. Actually, hindi, hindi ko alam kung maganda siya tingnan. Pero kung hindi magiging maganda tingnan pag pininturahan namin, ang plan B namin ay ipapasok namin sa tubo yung mga wires. Mas naayos na naman yung setup ng mga wiring. Mas mabilis na ngayon na isuksok sa tubo to. Pero plan B pa lang yun. I think sa plan A, okay na ako. Ito, baliktad pa nga, tabingi pa nga yung pagkakalagay nito eh. Tignan natin yung ano, yung ceiling fan. So, yan yung number one. Number one. Tapos, ito yung number two. Yung number two, okay na eh. Ito. Number three, medyo malakas. Pakita kay number three. So, yan, number two. Number three. Yan. So, sa hangin naman, okay naman siya. Yan, number two. Pero number two lang yung preferred namin. Kasi masyado mahangin yung number three. Parang bumabalik yung alikabok. Ito yung mga spotlight namin sa sala. Tapos, ito yung sa dining. Yan. Tapos, sa bar. Ayun, yun lang. Sa labas din, pakita ko sa inyo yung nakabit. So, naglagay na ng, naglagay kami ng address plate. At saka, naglagay kami ng kadena sa alulod. Yung hindi pa rin gumagana. So, ito. Ayan. Tapos yung kadena. Yung kapitbahay namin, mga kapitbahay namin. Ayan. Ah, ayun. So, yun lang. Try natin mag-upload ng mas regular. Ah, medyo na-busy lang talaga nung huli. Pero kung may mga tanong kayo, comment nyo lang. Saka, salamat sa mga nagsusubscribe at saka sa hindi pa nagsusubscribe. Ah, supportahan nyo yung channel ko. Dito-dito lang naman tayo sa Valle Pio, kaya ano, nasa maliit nating community. Ciao. Bye-bye.